Para po sa mga gustong pumunta dito sa Hong Kong at mag-apply as a domestic helper in Hong Kong, sa mga baguhan, ano-ano ang mga benepisyong makukuha mo kapag ikaw po ay nandito na sa bahay ng amo mo sa Hong Kong. Hi po mga kaibigan, kumusta mong tanan? Welcome back to my channel. Ako po ulit si Riza. Sa video po natin ngayon ay ating pag-uusapan ang mga benepisyong makukuha mo kapag ikaw ay nakatungtong na sa bahay ng amo mo or kapag ikaw ay nandito na sa bahay ng amo mo sa Hong Kong. Para po sa mga gustong pumunta dito sa Hong Kong at mag-apply as a domestic helper in Hong Kong, sa mga baguhan, ano-ano ang mga benepisyong makukuha mo kapag ikaw po ay nandito na sa bahay ng amo mo sa Hong Kong. Una po mga kaibigan, may makukuha ka pong sahod. Sa kung anong petsa ka dumating sa bahay ng amo mo dito sa Hong Kong, ayun din po ang petsa sa susunod na buwan ang sahod mo. Ang sahod po ngayon ay 4,870 Hong Kong dollar na nasa equivalent po yan sa 36,000 sa peso at meron ka pong 162 Hong Kong dollar per day na nasa equivalent din po yan sa 1,200 sa piso. Pero po mga kaibigan, pwede pa yang tumaas ang sahod mo at pwede din pong bumaba. Depende po yan sa palitan kasi palitan po ngayon is 7.41. At ang pangalawa po mga kaibigan, may makukuha ka pong 1,236 Hong Kong dollar na food allowance. Yes po mga kaibigan, may food allowance po ang mga domestic helper dito every month na nasa 9,000 ang equivalent po nito sa piso. Merong ibang mga employer mga kaibigan na ibibigay yung food allowance sa kanilang mga helper para sila na yung mag-budget sa kung anong gusto nilang kakainin. At meron din po ibang mga employer na hindi ibibigay. Kumbaga, share ka sa pagkain nila. Halimbawa, kung anong pagkain nila, anong kakainin nila, yun din po ang pagkain ng kanilang mga helper. Kaya wag po kayong papayag mga kaibigan pag ginugutom kayo ng amo nyo. Naku, layasan nyo yan po, humanap po kayo ng iba. Kasi ang laki-laki ng ating food allowance, di ba? Pag-usapan nyo po, mag-complain po kayo. Kapag madamot pa rin, nako, layasan nyo na. At ang pangatlo po mga kaibigan, may makukuha ka pong day off. May makukuha ka pong 1 day day off and 6 days working day. Sa isang linggo po, may ibibigay sa atin na isang araw para makapagpahinga.
Pero po mga kaibigan, may ibang mga amo na binabayaran nila yung day off mo. Yan na po yung overtime kasi double pay po siya. Halimbawa po mga kaibigan, may bisita sila sa araw ng day off mo at kailangan-kailangan ka nila. Pwede mo yang pagtrabahoan as your overtime. Pero po mga kaibigan, depende pa rin po yan sa inyo. Pwede kayong mag-oo at pwede kayong maghindi. Pang-apat po mga kaibigan, may makukuha kang free medical treatment shouldered by the employer. Libre po magpagamot, walang bayad magpa-doktor, may insurance po ang mga domestic helper. Lahat-lahat na po yan, medisina, kaya huwag pong mahiya or matakot kapag may nararamdaman. Libre po magpatingin sa doktor. At kung namatay ang domestic helper dito sa Hong Kong, lahat-lahat po ng gastos ay shouldered by the employer din. From Hong Kong to the origin place. At ang panglima po mga kaibigan, may makukuha ka pong statutory holiday. Pagkalampas mo ng 3 months, lahat po ng nakapula sa kalendaryo, lahat po ng holiday sa kalendaryo ay makukuha mo as your holiday rin. At pang-anim po mga kaibigan, may makukuha ka pong free plane ticket from your employer. Mapa-break contract ka man or terminate, makukuha mo pa rin ang free plane ticket from Hong Kong to your origin place from your employer. At yun lang po mga kaibigan, sana naman may nakukuha na naman kayong kunting kaalaman sa videong ito. Kung nagustuhan nyo po, paki-subscribe naman po ako, paki-like, comment po sa ibaba, and share po sa mga taong nangangailangan ng videong ito. At paki-follow po ako sa Facebook page ko po mga kaibigan, Zang Saac Vlogs. And thank you for watching mga kaibigan. God bless.